Palangga, nandito tayo ngayon sa second floor. Itutour ko kayo sa bahay ni Lola, mga palangga. Ayan, nandito tayo ngayon sa second floor, mga palangga. So ito yung isang room dito. Wala na tong ano dito mga palangga, wala na siyang tao, hindi na to ginagamit. Kumbaga, pumupunta dito sila Lola is yung magbabakasyon na, magpapahinga. Actually, hindi magbabakasyon yung ano, bibisita lang, pero yung magsistay dito na dito matutulog, hindi. Pero may mga gamit pa dito mga palangga. Ayan, nakatayo na yung ano dyan. Yung tawag dito, yung kama. Kasi puro na siya alikabok dito mga palangga. Tapos dito naman tayo sa isang room. Ayan, nandito yung isang bed. Naka, ano pa siya kasi, ano siya eh, tawag dito. Meron siyang katre dito. So, kaya hindi siya inangat. Tapos meron din table. Sayang yung mga gamit dito mga palangga na hindi ginagamit. Ayan, sarado to. Tapos meron din dito mga cabinet. Ayan, meron ditong mga gamit pa. Pero hindi ko alam mga palangga kung bakit nila to iniwanan dito. Pero actually maganda pa siya talaga kung mayroon lang tao dito tsaka nalilinisan to. Okay pa to. So dito tayo sa CR. Dito yung common CR ng dalawang room. Ayan po. Ayan. Diba? Lahat dito may mga gamit pa mga palangga. Tapos, dito tayo sa isang room na malaking room to mga palangga. Ayan. Wala na siyang, ayan, tinakpan lang yung ano dyan. Pero hindi yan ginagamit mga palangga. Ayan, diba? Ang ganda. Ang ganda nitong bahay na to. Simple lang siya pero nagagandahan ako. Kumbaga, yung sa akin lang, okay na to mga palangga na ganito yung sa ano ng bahay. Tapos hindi tayo makaakyat dun sa baba, sa taas kasi ano, madilim. Ayan. Kaya bali papunta yan sa rooftop doon. Pwede naman tayo makaakyat pero madilim mga palangga. Tapos alam niyo ba, nung dati, nung first time kong pumunta dito, ano, pangalawang beses ko na pumunta dito mga palangga. Ano, naglinis talaga ako. Naglinis ako kasi akala ko may nakatira dito pero wala pala. So ayun, naglinis ako ng bonggang-bongga mga palangga. Nagkasipon ako noon kasi sobrang alikabok. Pero yun pala, naisip ko, ay, baka mahulog ako. Inisip ko, buksan natin ito mga palangga. Inisip ko, di naman dito sila nakatira. Ay, matigas.
Yan, pati yung pintuan, ay pati yung bintana mga palangga, naglock na siya. Ayaw nang magbukas. Kaya ayun, di ba? Ang ganda pa ng bahay dito. Kung sa Pilipinas lang to mga palangga. Naku, pagtiyagaan to, kahit butas-butas, pagtiyagaan. Pero dito, hindi eh. Kaya yan. Yun mga sahig ko. Sa ano, yung, sa ano ng tawag nito? Sa moist ng ano, mga palangga. Sa moist. Ayan. Tingnan nyo. Diba? Yun lang. Napaka ano mga palangga. Napakasayang. Pati yung sa baba, hindi na nalilinisan. Kaya, dapat pinaupahan na nila to. Pero marami si Lolang bahay na pinaupahan. Kaso, ano, ito parang pinupuntahan nila ng kanyang jowa. Sila lang dito pupunta ng jowa niya. Meron din isa doon na bahay, yung sinasabi ko sa inyo, nalinisan ko ng 1 to 10 floor. Yun. Ito, mabuksan ko ito mga palangga. Nung nakaraan, o tingnan nyo. Ano to mga palangga eh, sa ulan. Diba? Ang tigas. Hindi, ayaw ko nang buksan. Matigas. Matigas siya mga palangga. Nagkakantahan sila sa baba. Kaya ayaw nila akong pababain. Kasi nga, binivideohan ko sila. <laughs> Ayun mga palangga. Ayun lang. Ganito lang tayo dito. Hanggang sumuwi sila. Antayin natin kung hanggang sa silang dalawang magsawa. Basta, yung lola ko, alam nyo, hindi siya mapalagay mga palangga sa isang araw na hindi sila magkikita ng kanyang boyfriend. Gusto niya na lagi silang nagsasama. Pero hindi kasi agree yung mga anak niya eh. Kaya, ayan. Kaya dito lang tayo mga palangga. Ayan. Thank you for watching.